Hello mga kaibigan, magandang umaga. For today's video, almusal tayo. Ang ulam ko guys, baon ko na pala. Kagabi pa to, tapos nagbaon na akong kanin. Nagbaon din ng konting alamang. Kasi yung mga kasama ko nagdadala ng gulay. Kaya ang kapartner, sabi nila kasi magdala akong gulay. Akin yung alamang. Share, share. Yan. Eh, ang pasok ko po alas siyete. Alas siyete pa. Tapos, uwi ko minsan alas, alas siyete din. Minsan six. Pag walang overtime, four. So, minsan, pero ako'y sayang din naman kasi pag hindi ako bibili ng ulam, guys. Ay, pag bibili akong ulam sa labas, lalakad pa ako malayo. Eh, kung may ulam ka na, doon ka lang kakain sa tabi-tabi. Pwede naman kumain ka sa loob. Dahil bago pa lang po yung aming trabaho, sa trabaho, eh, wala pa siyang talagang canteen. Kaya, pwede pa kaming kumain sa loob ng company. Kaya, nagbabaon na kami. Kaya sa maglakad kami malayo. Malayo po kasi yun sa trabaho namin, mga bilihan. Tapos, mahal pa. Eh, kung inulaw, yung ulam mo, masasayang din naman. Kaya, baunin mo na lang. Ako, bago ko kumain, uminom na ako kanina netong mainit na tubig. Alam nyo guys, masarap talaga pag umiinom ng mainit na tubig sa umaga. Yung kinain mo sa buong magdamag, nare-release niya. Hindi siya nakakatulong. Kahit anong kinain ko na mag, sa buong magdamag, ipa-flush out talaga niya sa umaga. Kaya, try nyo to guys. Mainit na tubig sa umaga. The best. Tapos hindi ako nainom ng malamig na tubig. Yung iba kasi ano, sa umaga, malamig na tubig talaga. Hindi kaya ng tiyan ko. Yung gano'n, hindi kaya. Ayan, matatapos na tayo guys. Tatapos na tayo kaya salamat po sa mga nag-subscribe dyan sa akin. Kaya patuloy niyo po akong suportahan ang aking uh, Choy, Bokchoy T V po. Kung bago lang po kayo sa channel guys, ayan, click the notification bell para updated po kayo sa mga upload ko dyan. At enjoy na lang po sa mga sayaw ko dyan na nakakatuwa din naman. At marami din po kayong, marami pong nag, nag, ano sa akin, Ayan. Ay, kinuha ko po yung isa-shout out ko lang po yung mga na yung nag ano sa akin, tumutulong. Sa shout out po natin para naman ma yun po mga kaibigan ko nag ano, nag ano sa akin dito na tumulong si na bago kong kaibigan po si si Chu Chumakinas Vlog. Yan. Magandang magandang umaga sa iyo po. At dahil kaibigan niya po si Pearl T V, siya po ang nag nag uh, sumuporta din po sa akin, si Pearl T V. Si J F C T V po, si Arlene Arlene E. Gonzales Vlogs T V. Shout out po at si Dodong Ski, si Fo Nam Chu. Ano, Fo Nam Chu da Day at Child Chadar Dari Chari fifty-seven. <laughs> Di ko mabasa yung pronunciation, no? Di ko alam. Si Bernice Moments at si Amishan T V at saka si si Pushcat, si Portian Cat pala. Sorry, Portian Cat, my friend. O F W Neneng, si Miss Anel, si Taiwan po, ma'am. Salamat po, ma'am. At magandang uh, umaga sa iyo, ma'am. At si Chichay T V, ma'am. At po si Chichay T V po ay pa uh, kaisa ni Jojo Vlogs. Yun. Si Cray Da Dime at Joy Fega, Myra Emergo Fuentebella, Enter, and, ayun, si Kuya, Enteng Batingting, si Goben, Gobens, Goben Singh, si Singh Ali, nine five oh two, five oh two, tama ba ako? Si Beth Scubadra, si, si Beth Scubadra. Ayan, si Kuya Bird, shout out po. Si Op, ayun, nasabi ko na po lahat yung iba. At yung iba, sinusulat ko po guys para matan hindi ko makalimutan yun guys. At sa maraming maraming salamat. Shout out po kayo sa, sa mga suporta nyo sa akin guys. Ayun guys, at hindi tayo magtatagal at magbababay muna tayo. At uh, paka at tayo mag-aayos na ng ginagawa at five twenty na, so magliligo na ako guys. Salamat po at ng, uh, sa inyong lahat. And bye bye. Thanks for watching guys. Bye bye. God bless.